Hello, assalamualaikum. So, ngayong video guys is ipapakita ko lang ang doon kami kakain sa Herfy. Ang nag-iisang Herfy dahil nga sa yung asawa ko ay galing sa Riyadh. Pagdating niya is surprise kaya hindi ako nagluto. So, medyo na late yung pagla-lunch namin. Kaya ito na, nasa daan na kami, papunta na nga sa Herfy. So, ayan. Supposed to be, hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Akala ko sa Rose Bukhari kami kakain. Yung pala, doon sa Herfy kami pupunta. So, ayan, mapapansin natin na ang labas, guys, is ganito, wala ka traffic-traffic, wala masyadong sasakyan. Kahit ganitong oras is wala masyadong sasakyan sa labas. So, nakikita nyo ba yan, guys? Yan yung dating kinainan naming restaurant, India restaurant, guys. So, ito na nga, itong Kudo na nag-iisang Kudo lang dito at saka magkatabi sila ng Herfy. So, ayan, magpa-parking na yung asawa ko kasi nandito na kami sa labas ng Herfy. So, ayan na nga, pumasok na kami.
No, come here, I will take.
Makikita mo yung mga anak ko, sobrang kukulit, grabe. <laughs> So, ayan guys, yung anak kong lalaki.
Inside, inside.
At saka yung anak kong babae, <laughs> dumiretso sila sa palaruan na slides. Kasi sa loob ng Herfy na to is may slides na palaruan, guys, para sa mga bata.
Bye.
So, ayan na sila. Dumiretso na talaga sila. Hindi na sila pumasok doon pa sa pinakadulo. Kaya diretso na sila dito sa slides na to.
<laughs> Wow.
Yes. Alam mo.
So ayan guys, habang naghihintay kami ng order, nag-upo muna ako sa mga anak ko sa harap nila para makita silang naglalaro.
Slowly, guys.
Kay baka mahulog din sila, kay delikado rin man kay dalawa lang sila <laughs> ang bata dito mo. Wala kaming nadatnan na mga bata dito, kaya dalawa lang sila. So ayan, nakaupo lang ako sa harap nila at tinitingnan at hinihintay ng asawa ko yung order namin.
Hi, Kabib. Baba is there. Here, here, Kuya, here. Here, Kabib. With this. Yes. So this is for Kabib, ah. Bismillah. Yeah. Cartoon. Yeah.
So ayan na guys, hindi ko na na-video yung iba. So pauwi na kami.
Go, go.
Lumabas na kami sa Herfy. So ayan na, pumasok na kami sa sasakyan.
Ang malditang palaka ng tatay niya.
So itong anak kong babae, grabe oh. Pag nakikita niya yung baba niya, sobra ka-demanding.
Dahil sobra nga lahat nakukuha niya sa tatay niya kaya
Kasi alam niya hindi pinapagalitan ng tatay. Kaya
Anya?
so ayan na guys, paalis na kami sa Herfy. So madilim-dilim na rin. O diba? Kanina dumating kami dito, maliwanag pa. So ngayon madilim na guys. So ayan, on the way na nga papunta sa bahay. So tingnan mo kakulit ng anak kong babae. Masyadong demanding pag nakikita ang tatay ba. So spoiled. So makikita natin na yung mga upuan na yan sa labas, mahilig mag-standby dyan yung mga Saudi at umiinom ng gahawa kahit ganitong napakalamig ng panahon. So itong bahay na to guys, na malapit lang sa bahay is mga Pilipino ang tao. So ayan, nakikita ko na ang apartment namin at dumating na nga kami, alhamdulillah, at magpa-parking na ang asawa ko. So ayan, alhamdulillah.
Here.
So ayun na yung anak kong lalaki, nauna na. At yung anak kong babae is ayun pa, kukunin yung susi at ayaw niyang ipasirado yung pinto.
Ah, now we are going. You can close the car. Ah, we are going. Bye bye.
Gusto niya nasa loob lang.
Chumi is there.
Pag talaga yung babae, no, pag papas girl.
Where are? We are move.
Kasi ano siya, masyadong demanding pag andyan yung tatay niya. Kasi alam niya hindi mapapalo. Hindi ko mapapalo kasi yung tatay niya nagagalit sa akin. Nakakapag-away kami. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming maraming salamat sa nanonood ng mga video. Thank you!